Bukod po sa nakikita nating matinding away, na andyan na rin siyempre yung sumbatan. Um, kiniklaim na itong mga Duterte na malaking pabor ang naibigay nila sa nasa Malacanang ngayon. Una, dahil daw sa ama na itong si Pulong, kaya nailibing, or dahil daw, dahil daw kay Piduts, dahil daw kay Duterte, kaya nailibing sa libingan ng mga bayani si Marcos Senior Mm-hmm. Yan ang unang sinusumbat. Sinuportahan daw ng mga Duterte ang kandidatura ni Marcos uh, Junior Kaya naandyan at sumuporta rin si Sara Duterte. Yung tipong nagbigay daan kay Marcos Junior Kaya naging Vice President na lang. Yun. Pinauna. Sige, ikaw muna. Siguro may mga promise tong mga ito. Ano ho, na sige, ikaw ang mauna. Pero, isalba mo si Digong. Isalba mo ang tatay ko, <laughs> halimbawa, sa I C C. Siguro yun yung mga plano, no, na hindi na kayang gawin nga na itong si Marcos Junior, knowing Marcos Junior na um, wala namang promise na ginagawa. Marami. Marami nang lumabas sa bibig na itong nasa Malacanang na kuno I promise, pero kalaunan ay kagustuhan lang daw pala ng taong bayan, katulad nga ng mga presyo, presyo ng bilihin, katulad ng presyo ng bigas. Yan po ang nangyayari ngayon. Napakatindi ah. Anong sabi na itong si, o netong anak ni, ni Duterte? Mister President, kung wala kang pag-ibig at aspirations para sa iyong bansa, resign. So nanana- nananawagan po ng resign, Mister President, etong si Baste Duterte, si Bastian Duterte, na anak ni, or Davao City Mayor, na anak ni Rodrigo Duterte, mag-resign. Ayan, tignan natin kung etong campaign na ito ay lalawak pa ba. Mananawagan ba ng Marcos resign etong, etong mga D D S? Tignan natin ang inyong lakas kung meron pa. At ano ang magiging kasagutan dyan ni Marcos Junior? Abay, aabangan din po natin. Ito ang pinaka um, exciting para sa atin. Okay, yung aabangan kung ano yung mga susunod na mangyayari. Pero, um, hindi naman talaga totally na ito ay exciting para sa bansa natin. Dahil ang nakikita ko dito, totoong kayong dalawang pamilya or etong dalawang pamilya ito ang nagiging balakid sa pag-unlad ng ating bansa. Nagdadala ng kahihiyan. Kung makikita niyo po, laman ito ng international media, itong bangayan, itong balitang ito tungkol nga sa away ng mga Duterte at sa away ah, ng mga Duterte at mga Marcos. Yan po ang headlines ngayon sa buong mundo. Resign. Pero balikan natin. Kung sinabi na ng si Pulong or si, Bast- si Baste pala, yung sinabi niya na pag-ibig at aspirations para sa iyong bansa, mag-resign. Kung wala daw ay si Marcos Junior Look who's talking, sabi ng mga netizens. Dahil talaga ba, ang pamilya Duterte ba, totoong may pag-ibig sa bansa natin o pakitang tao rin lang?
Diba? Abe, mantakin nyo ah, pabalik-balik or babalik sa politika etong si Marcos Junior for a very, very nonsense reason na hindi naman talaga totoong publiko or serbisyo publiko ang kanyang babalikan dahil hindi naman niya nagawa nung kanyang mga nung kanyang termino rin. Ang daming promise, ang daming yabang, ang daming kuno ay nagawa niya. Pero wala naman pala. Okay? Ang daming binigo ng mga, ng mga kababayan natin at si Digong. Pero yun nga ang masakit, marami ring nauto at hanggang ngayon ay napapaniwala na may nagawa nga etong si Digong. Salamat P R R D daw. Mga litsugas na ito ay nilagay sa kapahamakan, nilagay sa kahihiyan at lalong nalugmok ang ating bansa mula sa panahon na ng si Digong hanggang sa ngayon. Salamat P R R D. Antindi. Kaya yon, look who's talking. Talaga ba may pag-ibig at aspiration kayo para sa ating bansa or pansariling interes nyo lang? Diba? Good luck!